Good evening, sir.
Ah, good evening din. Anong atin? At napunta kayo rito?
Eh, babali sana kami, sir, kung pera, sir.
O, tama-tama, buti maaga kayo napunta at may pupunta rin ako mamaya.
Kaya nga, sir, eh.
Dahil ano, punta ako ng ano sa Bahrain, pagbakasyon muna ako ng mga 4 na araw. Buti inabot mo ako. Ito nga, tinano ko yung ano eh. Saan ako dito didestino sa hotel eh.
Oo.
Nag-ano ano ako.
Sa Bahrain kayo pupunta, sir? Bukas?
Oo, 2 araw ako doon. Dalawang araw.
Dalawa?
Oo. Buti inabot niyo ako, no? Ang galing ng tumiming, no?
Kaya nga, sir, eh.
Tama-tama, nagpabili nga pala ako ng makakain nyo. Eh, sa pamilya ko yun eh.
Ano yan, sir? Ano pinabili mo?
Eh, ano ko sa mga ano ko, eh, kainin niyo muna. Dahil pag-uwi ko naman doon, dadaan naman ako sa araw, bibili ako panibago.
Eh, wala ka nang maiuwi, sir, pag pinakain niya.
Hindi, pag ano ko, pagpunta ko ron, panibago bibili na ako. Kainin niyo muna to, ano?
Oo.
Ito lang, eh, pasensya na kayo, hindi pa na, pasensya na kayo. Ito lang. Ngayon, magkano nga?
Oh, kahit what lang, sir, 5,000?
5,000.
Oo, apat kami.
Sandali lang ma, ha?
Oo.
May dumating na mga tropa at mayroon ng pera. Mabawasan natin yung budget. Okay lang?
Pwede yan, sir?
Ah, 5,000, no?
5,000? Oo.
Kailan nyo naman babalik, no? Eh, kain muna kayo. Kain muna kayo.
Oh, mamaya na, sir. Pag binigay mo na yung pera,
Pag binigay ko yung pera, ha?
kakain kami.
Ah, sapilitan na. <laughs> Nananakot ka pa yata.
Hindi, sir.
Hindi. Ganito, yung ATM ko, may gagawin pa naman ako dito.
Oo.
Ibigay sa iyo yung ATM, ikaw na bahala mag-withdraw.
ATM.
No?
Ah, password niya, sir, wala na, automatic.
Hindi, ganun mo na lang sabi niya sa machine. O, ganun mo lang.
Ganun lang. Lalabas na.
Umuobra na yan. Oh. Kasi kung bibigay ko sa iyo yung password ko, eh, baka marami kang maano.
Hmm.
Yung iba, makakuha mo yung ibang laman yan. Eh, nakaano yan eh.
Oo.
Na?
Babalik ko rin mamaya, sir, ah. Pag
Para saan nyo naman gagamitin nga pala yung hiniram mo sa akin?
Eh, pupunta kami kay, kan eh, magkape-kape.
Tapos?
Tapos magpizza-pizza kay Jamila.
Tapos?
Ito. Yun lang.
Ganun lang, 5,000 hinira mo?
Oo.
Kalaki naman ng kape na ano nyo na yan.
Siyempre. Eh, baka makasalubong kami ng kwan dyan eh.
Sabagay nga, tama, tama.
Oo.
Sige. Ah,
Di mas mainam na may kwan ka. Baon. Diba?
uh, ka na. Ayos din kayo, no?
Oo.
<laughs> O sige, sige. Oh, pagpatuloy mo yung ginagawa mo kalokohan.
Yeah. Hindi naman kalokohan, sir. Eh, para sa mga barkada lang naman to eh.
Ah, sabagay, sabagay.
Oo.
Iba tayo makasama. Tama yung pakikisama.
Sama ka ba, sir? Hindi ka na pupunta sa Bahrain?
Hindi, hindi, hindi. Sama na lang ako sa inyo. <laughs>
<laughs>